Walang direktang epekto ang gera sa Israel sa sektor ng enerhiya sa bansa. Ayon kay Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, hindi exporter ng energy ang Israel at malayo ito sa pinagkukuna ng produktong petrolyo ng bansa. Gayunpaman, aanda pa rin ang DOE sakaling magkaroon ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Gaya ng pagpapatupad ng pantawid pasada at subsidya na layong tulungan ang mga jeep jeepney drivers at operators. Dagdag ni ASEC Marasigan, walang pagkaantala sa pagsulong ng mga transmission projects at energy energy power plants ng DOE. Palala ng DOE, kailangan pa rin ng masinop na paggamit ng kuryente at produktong petrolyo. Karagdagang gamit ng kuryente, ano po? Kaya po tataas ang ating konsumo dahil magkakaroon tayo ng karagdagang paggamit. Ngunit, ang nakikita po natin, hindi naman po tataas ng masyado yung presyo natin ng kuryente dahil lalaki yung gamit. Dahil malamig po, sa uh, hanggang sa ngayon po, malamig pa, yung uh, lumalamig po yung panahon natin. Hindi pa po talaga pumapasok yung tinatawag nating El Nino. Kung kaya uh, medyo may kababaan pa po ang konsumo.